At panghuli, continue setting your mind on things above. Magtutuloy-tuloy ka sa pagbabago ng iyong pag-iisip. Paano? Sa pamamagitan ng pagtutuon mo ng focus sa mga bagay sa langit. Bakit? Kasi araw-araw may mga bagay na magpapadumi sa isip natin. At kailangan natin itong patuloy na punuin ng katotohanan ng Diyos. Sabi sa Colossians 3:2, ang mga bagay na panglangit ang isaisip ninyo, hindi ang mga bagay na panlupa. Ang ibig sabihin, magsisimula ka na ngayong ilipat ang channel ng iyong isip. Kung naka-channel ito dati sa mga bagay na panlupa, ay lilipat ka na ng channel. Doon ka na sa mga bagay na panglangit. Ang ibig sabihin ay hahayaan mo na ang papasok at dadaloy sa isip mo ng tuloy-tuloy ay ang mga bagay na panglangit. Imagine mo na meron kang isang baso na malinis na tubig na nasa labas ng bahay. Sa umpisa, mukhang malinis naman siya at talagang nakakapawi ng uhaw. Pero habang tumatagal ang araw, nalalaglagan ito ng mga dumi, alikabok, insekto, pati na pupo ng ibon. Now, iinumin mo pa ba ito? Siyempre hindi na. Halimbawa naman, na ang baso ng tubig na nasa labas ng bahay mo ay tuloy-tuloy mo lang binubuhusan ng malinis na tubig at hindi ka humihinto. Now, maaring may malaglag na dumi, pero agad naman itong matatapon palabas dahil tuloy-tuloy ang pagbubuhos mo ng malinis na tubig. Kahit gaano karaming dumi ang lumapag sa kanya, ay agad lang itong iluluwa dahil itutulak lang ito palabas ng malinis na tubig na binubuhos mo ng walang tigil. Now, ano mangyayari? Mananatiling malinis ang tubig dahil ang lahat ng hindi kabilang sa malinis na tubig ay itutulak niya lang palabas ng baso. Ganyan din ang ating isip. Kung hindi ka tuloy-tuloy na magbubuhos ng katotohanan ng mga salita ng Diyos, mga makalangit na gabay at prinsipyo, makalangit na gawi, makalangit na layunin, makadiyos na kapamaraanan sa pag-aasawa, pagiging mabuting magulang, pagiging mabuting katiwala ng mga bagay na binigay ng Diyos sa atin, pagiging mabuting manggagawa o negosyante, at marami pang iba, ay hindi mo maitutulak palabas ang negatibong pag-iisip na papasok sa'yo. Eh Kuya Mike, nagsisimba naman ako pag Sunday. Kaibigan, hindi sapat ang 1 o 2 oras tuwing linggo sa church. Kung kumakain ka ng 3 beses isang araw at ginagawa mo ito araw-araw, walang day off, para manatili kang malakas. Bakit mo naman iisipin na sapat na yung 2 oras sa pagkain ng salita ng Diyos pag Sunday para bigyan ka ng nourishment spiritually? Kaibigan, manghihina ka at magiging spiritually malnourished kasi mas maraming araw, mas maraming oras na ang dumadaloy sa isip mo ay ang mga bagay ng mundo na walang nourishment na maibibigay sa iyo spiritually. Sabi ni Pablo sa Colossians 3:5, kaya't dapat nang mawala sa inyo ang mga pagnanasang makalaman, ang pakikiapid, kahalayan, mahalay na simbuyo ng damdamin, masasamang nasa at ang kasakiman na isang uri ng pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaibigan, dahil sa TV, internet at iba pa, ay mas marami ngayon ang pumapasok sa ating isip na madumi araw-araw kaysa sa salita ng Diyos. Mga dumi na gaya ng mga tao na nagpo-promote na immorality, violence, at kasakiman, pornography, mga babasahing hindi naaayon sa disenyo ng Diyos patungkol sa sex, pagkainggit, pagkumpara ng sarili natin sa iba, paghahangad ng mga bagay na meron ng iba, sobrang pagkain, sobrang shopping, sobrang gaming at iba pa. Anong tawag ng Diyos sa mga ganitong pagnanasa na higit pa sa pagnanasa mo sa Diyos? Ang tawag dito, pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaibigan, hindi mo kailangan maging miyembro ng satanic cult para sumamba sa dyablo. Hindi mo kailangan ng malalaking rebulto para sambahin, kundi mas mahalin mo lang ang mga masasamang pita ng laman at material na bagay at kahalayan at kalayawan kaysa sa Diyos. Naku, sumasamba ka na sa Diyos-Diyosan. Kaya sabi kanina na mag-iba ka ng isip at ihandog mo na ang iyong katawan bilang banal at kalugod-lugod sa Diyos. Bakit daw? Kasi ito ang karapat-dapat na pagsamba. Kasi kung hindi kabanalan ang hinahandog mo sa Diyos, yan ay hindi karapat-dapat na pagsamba sa Kanya. Bakit? Kasi hindi ka naman sumasamba sa Kanya, kundi yan ay pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya kung ang mga bagay ng mundo ang nagpupuno sa isip mo, eventually, ang iyong ugali, ang iyong pananalita, ang iyong kinikilos ay hindi na pwedeng inumin kasi madumi na, contaminated na. Ang ibig sabihin, hindi ka na magagamit ng Diyos. Pero kung ang salita ng Diyos ang dumadaloy sa iyong isip araw-araw, ay pinapanatili nito na malinis ang iyong pag-iisip, pinapanatili ka nitong malusog spiritually, puno ng lumalagong pagmamahal sa Diyos at sa kapwa, at puno ng passion na maglingkod sa Diyos. Maaring hindi ka perfect, nadadapa ka pa din, pero dahil sa nakaset ang iyong isip sa panlangit na bagay, araw-araw ay tatayo ka ulit at babalik sa Diyos. Sa tuwing may papasok sa iyong negative thoughts at madumi, kusa mo itong itutulak dahil punong-puno ka ng katotohanan ng Diyos. Tuloy-tuloy lang ito. Ang ibig sabihin, ay wala nang paglalagyan ng maduduming isip. Di sila magtatagal at matatapon sila palabas. Now, ano pa yung ipapasok natin sa ating isip ng tuloy-tuloy araw-araw? Sabi sa Philippians 4:8, bilang pagtatapos mga kapatid, dapat maging laman ng inyong isip ang mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri, mga bagay na totoo, marangal, matuwid, malinis, kaibig-ibig, at kagalang-galang. Alam mo, ang isang bagay na panglangit na dapat nating isipin ay ang katotohanan na mahal tayo ng Diyos. At hindi natin mai-imagine kung gaano kaganda ang hinanda niya para sa atin sa langit. In fact, sabi sa Bible, tayo ay tagapagmana kasama ang Panginoong Yesus. Nung nalaman ko ito, nawala yung sobrang desire ko sa pagpapayaman kasi na-realize ko na mayaman na pala ako sa langit. Sandali na lang at makukuha ko na ang aking inheritance. Tuwing nagtatampo pala ako at nagrereklamo sa Diyos sa kalagayan ko, ay umaakto ako na mahirap. At wala na akong kaibahan sa mga hindi pa nakakilala sa Panginoong Yesus. Kaya kaibigan, patuloy nating kilalanin ang Diyos na ating tatay sa langit. Alam mo, may isang babae na ang kanyang damit parang basahan na lang. Nakatira sa isang tenement. Kaya lang ang kanyang bahay ay puno ng basura. Ang ikinabubuhay niya ay ang paghahanap sa basura ng mga kalakal na pwede niya ibenta. Isang reporter ang nag-ulat ng storya niya sa dyaryo nung siya ay tuluyan ng ipinasok sa isang mental hospital. Ang tawag sa kanya ay Garbage Mary. Nung tinignan ng reporter ang kanyang bahay na madumi, mabaho at maraming basura, ay nakakita ito ng mga certificates at bank book at napag-alaman niya na si Mary pala ay hindi mahirap, kundi meron siyang halos $1 million na pera. Alam mo, dahil sa polluted ang kanyang isip, naninirahan siya sa isang maduming tenement at pinagtsatsagaan niya ang pagkakalkal ng basura kaysa gamitin ang kanyang kayamanan. Alam mo, ganyan din tayo mga tao. Kapag pinopollute natin ang ating isip ng pagnanasang sexual, inggit, greed, hatred, ay pinipili natin na mabuhay sa basura kaysa mabuhay na may purpose at meaning. Ang ganda ng plano ng Diyos sa atin, ang ganda ng hinanda niya para sa atin, pero mas ginugusto nating sayangin ang ating buhay. Gaya ng babae, napaka-tragic ng nangyari sa kanya. Pero para sa atin ng mga alagad ng Panginoong Yesus, ito ay trahedya talaga kapag hindi nagbago ang ating pag-iisip. Kaya nga, tingin ka lang sa Panginoong Yesus, kaibigan. Hayaan mo na ang kanyang direksyon ang lagi mong maging panuntunan sa buhay. At pag ginagawa mo ito, mapapabuti ka at ang iyong buhay ay magbibigay ng glory sa Diyos. May isang tao na nag-hire ng isang magaling na tour guide.
Kasi gusto niya mag-hiking sa Swiss Alps. Matapos sa maraming oras, ay nakarating sila sa isang napakataas na bundok. Kaya lang habang nandun sila sa tuktok at nakabitin sila, may problema. Nabura na ang mga daanan, kaya hindi niya alam kung paano sila makakatawid. Sa kaliwa niya, isang napakataas na pader ng bato. Sa kanan naman niya, malalim na bangin na may taas na 1,000 feet. Sobrang takot niya na para siyang hihimatayin. At ang kanyang mga tuhod nanginginig. At dahil dito, biglang sumigaw yung kanyang tour guide. "Hey! Huwag ka titingin sa baba, kundi patay ka talaga. Tingin ka lang sa akin. Huwag mo aalisin ang mata mo sa akin at kung saan ako hahakbang, doon mo ilalagay ang iyong paa." Ginawa nga ng lalaki ang lahat ng sinabi ng tour guide. At hindi nga nagtagal, nakatawid siya mula sa danger papuntang safety. Alam mo, na-realize ko na ngayong bagong taon na ito, nako, ito yung magandang advice para sa ating lahat. Wala namang nakakaalam ng mangyayari sa hinaharap. Maaring marami tayong plano, marami tayong pangarap, pero ang katuparan ng mga ito nasa kamay ng Diyos. Sa ayaw at sa gusto mo, dadaan ka sa isang dangerous path. At ang dadaanan mo minsan, parang nabura na yung solusyon. Hindi mo alam kung saan ka dadaan ngayon. May dalawa kang choice. Magpanik, mag-alala, umayon sa takbo ng mundo na mag-compromise, o manatili ka na nakatingin sa Panginoong Hesus at maingat na maingat na sinusundan mo yung kanyang bawat yapak. At pinapakinggan mo siya na nagsasabi sa iyo na, "Anak, magdaranas kayo ng kapighatian sa sanlibutang ito, ngunit tibayan mo ang iyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Sundan mo lang ang lahat kong yapak at ikaw ay mapapabuti." Kaibigan, dalangin ko na ang pipiliin mo ay ang manatili ang iyong mata, ang isip sa Panginoong Hesus. Marahil gusto mo na ng pagbabago sa iyong isip ngayong taon na ito. Ayaw mo nang umayon sa takbo ng mundong ito. Ayaw mo nang maging negative sa buong buhay mo. Kaibigan, posible lang ito sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Manampalataya ka na siya ang nagbayad ng lahat mong kasalanan sa krus at ikaw ay patatawarin at ibibilang sa kanyang pamilya at kaharian. Babaguhin niya ang iyong pagkatao at bibigyan ka niya ng kakayahang tumanggi sa kasalanan. Ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka ngayon, pumikit ka at sabihin mo ito sa Kanya, "Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko ng aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko ng aking kasalanan. Tulungan mo ako lumago sa aking pagmamahal sa iyo. Amen."
Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. May nagsabi, Satan's target is your mind and his weapons are lies. So fill your mind with the Word of God. Kaibigan, ang ating isip ay hindi playground, kung hindi battleground. Ang mabisang paraan ni Satan para hindi matupad ng Diyos ang mga plano niya sa iyo ay papaniwalain ka niya sa kasinungalingan. Hindi mabuti ang Diyos, hindi ka niya kayang patawarin, walang mangyayari sa iyo kahit lumapit ka sa Diyos. Nagsasayang ka lang ng oras. Gawin mo na lang ang ginagawa ng iba at sasaya ka sa buhay mo. Kaibigan, ang lahat ng ito ay kasinungalingan. Buklatin mo ang Bible mo araw-araw at basahin mo ito simula ngayon. Ito ang magpapabago sa iyong pag-iisip at pag nagbago ang iyong pag-iisip ay hihinto ka makiayon sa gawi ng mundo. Stop conforming. Pangalawa, start transforming. Makipag-cooperate ka sa paglalagay sa iyong sarili sa presensya ng Diyos. Hindi ka niya mababago kung hindi ka magbibigay ng time na mag-aral ng kanyang salita at makipag-usap sa kanya. At pangatlo, continue setting your mind on things above. Patuloy mong ituon ang isip mo sa mga bagay na panglangit. Maaring may mga problema along the way pero huwag kang matakot. Tingin ka lang mabuti sa Panginoong Yesus. Alamin mo kung anong mga pangako niya at panghawakan mo ito dahil walang ipinapangako ang Diyos na hindi niya gagawin. God bless.